Naranasan mo na bang mapaisip, paano mo malalaman kung malapit na ang katapusan ng buhay ng isang mahal sa buhay, lalo na kung matanda na sila? Hindi ba nakababahala ang kawalan ng kaalaman sa mga panahong iyon? Madalas, kapag nasa ganitong sitwasyon tayo, nalilito tayo, natatakot at hindi sigurado kung ano ang gagawin. Gusto nating maging handa. Gusto nating maibigay ang lahat ng suporta at pagmamahal na maaari nating ibigay. Ngunit paano kung hindi natin alam kung ano ang dapat asahan? Marami sa atin ang nakararanas ng sakit na ito, ang pakiramdam ng kawalan ng kapangyarihan sa harap ng isang sitwasyong hindi natin kontrolado at lalo na kung kasama na rito ang pagpanaw ng isang taong malapit sa ating puso. Ang totoo, may mga palatandaan na nagaganap bago pa man dumating ang huling yugto ng buhay ng isang matanda, mga senyales na madalas nakikita ng mga taong pinakanakakaalam at nakakasalamuha sa kanila sa kanilang mga huling sandali. Sino pa nga bang mas makakaalam kundi ang mga hospice nurse? Sila ang mga anghel na gumagabay, hindi lamang sa pasyente kundi pati na rin sa buong pamilya sa pinakamahirap na panahong ito. Dahil sa kanilang araw-araw na karanasan, natutunan nila ang mga nakakagulat na katotohanan tungkol sa mga huling yugto ng buhay. Sa video ito, tatalakay natin ang 5 palatandaan na laging nangyayari bago pumanaw ang mga matatanda ayon mismo sa mga hospice nurse. Ang mga impormasyong ito ay hindi para takutin tayo, kundi para magbigay ng kaalaman, kapayapaan at kahandaan. Manood ka hanggang sa dulo dahil mayroon akong ibubunyag na siguradong ikagugulat mo. Kaya't simulan na natin ang pagtalakay sa unang palatandaan, isang bagay na madalas mapansin ng mga hospice nurse at nagbibigay sa atin ng ideya kung ano ang nangyayari sa loob ng katawan ng ating mahal sa buhay, ang malaking pagbabago sa kanilang gana sa pagkain at pag-inom. Ito ang isa sa mga pinakakaraniwan at kitang-kitang senyales na ang katawan ay naghahanda na para sa huling yugto. Hindi lang ito simpleng pagbaba ng gana, kundi unti-unting pagtanggi sa pagkain kahit pa ang mga paborito nilang ulam na dati ay kinagigiliwan nila. Marahil ay mapapansin mo na unti-unting lumiliit ang kanilang kinakain mula sa isang buong plato, nagiging kalahati, tapos ilang kutsara na lang hanggang sa ayaw na nilang kumain. Sa umpisa, maaring nag-aalala ka, iniisip na baka masama lang ang pakiramdam nila o kaya ay nawalan lang sila ng gana.
Ngunit habang lumilipas ang araw, magiging mas malinaw na hindi na talaga interesado ang kanilang katawan sa pagkain. Bakit nangyayari ito? Ayon sa mga hospice nurse, ito ay dahil sa natural na proseso ng katawan na naglalayong maghanda para sa pagpanaw. Sa mga huling araw o linggo ng buhay, ang metabolismo ng katawan ay bumabagal ng husto. Hindi na nito kailangan ng maraming enerhiya mula sa pagkain dahil unti-unti nang humihina ang lahat ng sistema. Ang katawan mismo ang nagsasabi na sapat na. Para sa atin na nagmamahal at nag-aalaga, maaaring masakit makita ito. Ang pagnanais na pakainin sila, na ibigay ang lahat ng sustansya para lumakas sila, ay likas sa atin. Ngunit mahalagang intindihin na ang pagpipilit na kumain sila ay maaari maging sanhi pa ng discomfort, pagduwal o pagsusuka. Ang kanilang digestive system ay hindi na rin gumagana ng maayos, kaya ang pagkain ay hindi na nalulunaw ng tama. Ano ang maaari nating gawin sa ganitong sitwasyon? Ang payo ng mga hospice nurse ay huwag silang pilitin. Sa halip, mag-alok lamang ng maliit na bahagi ng pagkain o inumin na gusto nila. Maaaring ito ay isang kutsarang sopas, isang maliit na bahagi ng ice cream o paborito nilang prutas. Ang pag-aalok ng yelo na may lasa o kaya ay cotton swab na binasa ng kaunting tubig para lang maibsan ang kanilang panunuyo ng bibig ay mas makatutulong. Ang layunin ay hindi na ang pagpapakain para sa nutrisyon kundi para sa kaginhawaan. Kung mayroon silang gusto kahit gaano kaliit, ibigay iyon. Mahalaga rin ang regular na paglilinis ng kanilang bibig gamit ang malambot na brush o sponge. Ang pagpapanatiling malinis at mamasa-masa ng bibig ay makakatulong upang maiwasan ang panunuyo at sakit na nagbibigay pa rin ng kaunting ginhawa sa kanila. Sa panahong ito, ang pagpapakita ng pagmamahal at presensya ang pinakamahalagang pagkain na maibibigay mo. Ang paghawak sa kanilang kamay, pagbabasa sa kanila, o simpleng pag-upo sa tabi nila ay higit pa sa anumang pagkain. At sa paghina ng gana sa pagkain, kasunod nito ang isa pang kitang-kitang pagbabago at ito ang pangalawang palatandaan na ating tatalakayin, ang kanilang malaking pagtaas sa oras ng pagtulog at paghina ng kanilang pakikipag-ugnayan sa paligid o ang tinatawag nating withdrawal. Mapapansin mo na mas matagal na silang natutulog, madalas ay buong araw at gabi. Ang mga sandaling gising sila ay nagiging mas maikli at kung minsan hindi na rin sila nakikipag-usap o nakikipag-ugnayan sa dati nilang paraan. Hindi na rin sila interesado sa mga bagay na dati ay kinagigiliwan nila tulad ng panunood ng telebisyon, pakikinig sa musika o pagbabasa ng libro. Pakay. Ang pagtaas ng pagtulog ay natural na bahagi ng proseso ng pagpanaw.
Ang katawan ay gumagamit ng mas kaunting enerhiya at ang pagnanais na matulog ay isang paraan upang makatipid ng lakas. Ang kanilang utak ay unti-unti na ring nagpapahinga. Maaari rin magkaroon ng mga pagbabago sa kanilang pattern ng pagtulog kung saan mas natutulog sila sa umaga at gabi, ngunit maaaring maging restless sa gabi. Hindi ito nangangahulugang nawawala na ang kanilang pagmamahal sa atin o ayaw na nilang kasama tayo. Sa halip, ito ay isang indikasyon na ang kanilang katawan at isip ay nagsisimula ng maghiwalay sa mundong ito. Ang kanilang pang-unawa sa oras at kapaligiran ay nagiging limitado na rin.
Paano natin sila matutulungan sa yugtong ito? Patuloy na magbigay ng komportableng kapaligiran. Siguraduhin na malambot ang kanilang kama, sapat ang bentilasyon ng kwarto, at tahimik ang paligid. Mahalaga rin na patuloy na kausapin sila kahit na tila hindi sila nakikinig. Maraming hospice nurse ang nagsasabi na kahit tulog o tila walang malay ang pasyente, naririnig pa rin nila ang mga sinasabi mo. Magkwento ng mga masasayang alaala, magbasa ng paborito nilang talata sa Biblia, o magpatugtog ng malumanay na musika. Ang paghawak sa kanilang kamay, paghaplos sa kanilang buhok, o simpleng pagpapakita ng iyong presensya ay napakahalaga. Ito ay nagbibigay ng kapayapaan at seguridad sa kanila. Huwag kalimutan na ang kanilang withdrawal ay hindi personal, kundi bahagi ng kanilang paglalakbay. Ang iyong pagmamahal at pag-aaruga sa mga sandaling ito ang pinakamahalagang regalo na maibibigay mo sa kanila. Huwag kang mag-alala kung hindi na sila nakikipag-ugnayan ng malalim.
Ang iyong presensya lamang ay sapat na. Ang pagbabagong ito ay natural at hindi dapat katakutan. Bagkus ay dapat unawain at salubungin ng pagmamahal.
Ngayon, pagkatapos nating pag-usapan ng paghina ng gana sa pagkain at ang pagtaas ng pagtulog, dumako naman tayo sa ikatlong palatandaan na madalas nakikita ng mga hospice nurse, ang kapansin-pansing pagbabago sa pattern ng kanilang paghinga. Ito ay maaaring maging nakakatakot para sa mga pamilya na hindi sanay dito, ngunit mahalagang maunawaan na ito ay normal na bahagi ng proseso ng pagpanaw at hindi laging nagdudulot ng sakit o paghihirap sa kanila. Ang paghinga ng isang tao na malapit ng pumanaw ay maaring maging hindi regular, magkaroon ng mahabang paghinto o maging mas mababaw at mabilis na tinatawag minsan na Cheyne-Stokes breathing. Ito ay isang pattern kung saan ang paghinga ay unti-unting lumalalim at bumibilis, pagkatapos ay unti-unting bumabagal, at pagkatapos ay humihinto ng ilang segundo bago magsimula muli ang cycle. Maaari din magkaroon ng mga tunog habang humihinga sila, tulad ng parang may sipon o plema sa lalamunan na tinatawag na death rattle. Bakit nangyayari ang ganitong pagbabago sa paghinga? Habang humihina ang katawan, humihina rin ang kakayahan ng mga baga na magproseso ng oxygen at carbon dioxide.
Ang mga likido sa baga ay hindi na nilalabas ng ayos, kaya nagdudulot ito ng tunog. Bukod pa rito, ang kontrol ng utak sa paghinga ay bumababa rin. Ang mahalaga ay intindihin ang tunog na ito. Bagamat nakakabahala sa atin, ay kadalasan ay hindi nagdudulot ng discomfort sa taong pumanaw. Hindi sila nakakaramdam ng pagkasakal o hirap sa paghinga. Ito ay mas nakakatakot para sa mga nakakarinig kaysa sa taong mismong nakakaranas nito. Para sa kanilang bahagi, sila ay nasa isang estado ng kapayapaan at hindi na gaanong malay sa nangyayari sa paligid.
Ano ang ating magagawa upang makatulong? Ang pinakamahalagang bagay ay panatilihin silang komportable. Kung merong death rattle, maaari makatulong ang pagposisyon sa kanila sa kanilang tagiliran upang makatulong sa paglabas ng mga likido. Ang pag-angat ng kanilang ulo ng bahagya gamit ang unan ay maaari ring makabawas sa tunog. Hindi inirerekomenda ang paggamit ng suction machine dahil maaring magdulot ito ng discomfort sa kanila at hindi naman epektibong nalalabas ang lahat ng likido. Ang pagpapanatili ng tahimik at kalmadong kapaligiran ay mahalaga rin. Kung nahihirapan silang huminga at kitang-kita ang kanilang paghihirap, maaaring magreseta ng gamot ang doktor upang mapawi ang anumang pagkabahala o discomfort. Ngunit karaniwan, ang pagbabago sa paghinga ay hindi nangangahulugang naghihirap sila. Bagkus ay bahagi lamang ng kanilang paglalakbay.
Ang iyong presensya, ang iyong malumanay na paghawak, at ang iyong mga salita ng pagmamahal ay higit pa sa anumang gamot na maibibigay mo. Sumunod dito, ang ikapat na palatandaan ay may kinalaman sa kapansin-pansing pagbabago sa itsura at temperatura ng kanilang balat. Habang papalapit ang huling yugto, humihina ang sirkulasyon ng dugo ng katawan. Ang dugo ay mas inuuna ang pagdaloy sa mga vital organs, kaya ang mga bahagi ng katawan na malayo sa puso tulad ng mga kamay at paa ay nakakakuha ng mas kaunting dugo. Dahil dito, ang balat sa mga lugar na ito ay maaari maging malamig sa paghawak at kung minsan ay nagiging may bahid na kulay asul o lila, lalo na sa mga daliri at daliri ng paa. Ito ay tinatawag na mottling. Ang kulay ay maaari maging parang batik-batik na parang marmol. Ito ay hindi nangangahulugang sila ay giniginaw at ang pagtatakip sa kanila ng sobrang kumot ay maaari magdulot pa ng init at pagkabahala. Ang paglamig ng balat at paglitaw ng mottling ay isang senyales na ang sirkulasyon ng dugo ay humihina. Ito ay nangyayari dahil ang katawan ay naghahanda na para sa huling yugto at unti-unti nang isinasara ang mga hindi gaanong mahalagang function.
Ang pagbabago sa kulay ng balat ay mas kapansin-pansin sa mga bahagi ng katawan na malayo sa puso dahil doon nagsisimula ang pagbaba ng sirkulasyon. Kung minsan, maaaring magkaroon din ng pagbabago sa kulay ng mga labi at kuko na nagiging kulay abo o asul. Ito ay hindi naman nagdudulot ng sakit, ngunit mahalaga para sa mga pamilya na malaman na ito ay bahagi ng natural na proseso. Ano ang ating magagawa sa ganitong pagkakataon? Ang pagbibigay ng komportable at maligamgam na kapaligiran ay mahalaga, ngunit huwag silang masyadong balutin. Kung malamig ang kanilang kamay o paa, maaari kang maglagay ng malambot na kumot o medyas, ngunit huwag silang sobrang damihan. Ang pagmasahe ng malumanay sa kanilang mga kamay at paa ay maaaring makatulong sa sirkulasyon at magbigay ng kaunting ginhawa. Ang iyong malumanay na paghawak at ang iyong presensya ay higit pa sa anumang kumot na maibibigay mo. Ang pagpapakita ng iyong pagmamahal sa pamamagitan ng paghawak at paghaplos ay nagbibigay ng init at kapayapaan na hindi kayang ibigay ng anumang bagay. Ang pag-unawa sa mga pagbabagong ito ay makakatulong upang maging handa ka at mas mabigyan mo sila ng tamang suporta sa kanilang mga huling sandali.
Ngayon, dumako tayo sa ikalimang palatandaan na madalas na inoobserbahan ng mga hospice nurse, isang senyales na kung minsan ay nagiging sanhi ng pagkalito at pag-aalala sa pamilya. Ang pagiging balisa o restless kasama ang pagkakaroon ng mga maliliit na paggalaw at kung minsan ay pagkalito o disorientasyon, ito ay maaaring mangyari sa iba't ibang paraan. Maaaring bigla silang magsimulang maging restless, igalaw ang kanilang mga kamay o paa o subukang umalis sa kama kahit na wala naman silang lakas. Minsan, maaari silang magkaroon ng mga halusinasyon, makakita mga bagay na wala o kausapin ang mga taong wala na sa mundong ito o yung tinatawag nating pakikipag-usap sa mga nakita nila. Maaari rin silang maging mas lito sa kanilang kapaligiran, hindi makilala ang mga pamilya o hindi malaman kung anong oras o araw. Bakit nangyayari ito? Mayroong ilang kadahilanan. Ang pagbaba ng sirkulasyon ng dugo sa utak ay maaaring maging sanhi ng pagkalito. Kung minsan, ang mga gamot na ginagamit nila kahit na para sa kanilang kaginhawaan ay maaaring magdulot ng side effects na nagiging sanhi ng pagkalito.
Ang mga pagbabago sa metabolismo ng katawan na nagreresulta sa pagtaas ng toxin sa sistema ay maaari ring makaapekto sa utak. Mahalagang tandaan na ang pagiging lito at balisa ay hindi nangangahulugang sila ay naghihirap o hindi ka na nila kilala. Ito ay bahagi lamang ng proseso ng pagpanaw kung saan ang utak ay hindi na gumagana ng normal. Para sa mga hospice nurse, ito ay senyales na ang katawan ay unti-unti nang naghahanda para sa huling pagbabago. Paano natin sila matutulungan sa ganitong sitwasyon? Ang pinakamahalaga ay panatilihing ligtas at komportable ang kanilang kapaligiran. Kung sila ay balisa, subukang kausapin sila sa malumanay at nakakakalmang tono. Kung nakikipag-usap sila sa mga taong hindi mo nakikita, huwag silang sabihin na mali sila. Sa halip, sabayan mo lang ang kanilang daloy o sabihin, "Oo, narito ako, nakikinig ako sa iyo." Ang paghawak sa kanilang kamay at pagbibigay ng isang nakakakalmang presensya ay makakatulong. Kung ang pagiging balisa ay sobrang matindi, maaaring magbigay ng gamot ang doktor na makakatulong sa kanilang maging mas kalmado at payapa. Ang pag-aalaga sa sarili mo bilang tagapag-alaga ay mahalaga rin sa panahong ito. Humingi ng tulong mula sa ibang miyembro ng pamilya o kaibigan upang may makasama ka at may mapaglabasan ng nararamdaman mo.
Kaya narito ang 5 palatandaan na madalas ibinabahagi ng mga hospice nurse. Ang pagbabago sa gana sa pagkain at pag-inom, ang pagtaas ng pagtulog at paghina ng pakikipag-ugnayan, ang pagbabago sa pattern ng paghinga, ang paglamig at pagbabago ng kulay ng balat, at ang pagiging balisa o pagkalito. Ang mga palatandaang ito ay hindi dapat katakutan, kundi unawain. Hindi ito nangangahulugan na biglang magtatapos ang buhay sa loob ng ilang minuto. Maaaring tumagal ito ng ilang araw o linggo. Ang kaalaman sa mga senyales na ito ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan ng isip, nagbibigay sa atin ng pagkakataong maging handa at higit sa lahat, nagbibigay sa atin ng pagkakataong maibigay ang pinakamataas na uri ng pagmamahal at pag-aaruga sa ating mga mahal sa buhay sa kanilang mga huling sandali.
Ang mga hospice nurse ay may ginintong puso dahil sa kanilang kakayahang makita ang kagandahan sa bawat yugto ng buhay kahit pa sa pagtatapos nito. Ang kanilang payo ay hindi para sa ikalulungkot natin, kundi para sa ikaluluwag ng ating kalooban.
Tandaan, ang pagmamahal ay ang pinakamakapangyarihang gamot sa lahat ng ito. Ang iyong presensya, ang iyong paghawak, ang iyong mga salita ng pag-ibig ay nagbibigay ng ginhawa at kapayapaan na hindi kayang tumbasan ng anumang bagay. Hindi natin kontrolado ang oras, ngunit kontrolado natin kung paano natin haharapin ang mga sandaling ito.
Ang pagharap sa pagpanaw ng isang mahal sa buhay ay isa sa pinakamahirap na karanasan sa buhay. Ngunit sa pamamagitan ng kaalaman at pag-unawa sa mga palatandaang ito, magiging mas handa ka hindi lamang upang suportahan ang iyong mahal sa buhay, kundi upang suportahan din ang iyong sarili at ang iyong pamilya sa proseso ng pagluluksa. Huwag nating kalimutan na ang pagmamahal na ibinahagi natin ang mananatili. Ang mga alaala, ang mga tawa, ang mga aral na itinuro nila ay mananatiling buhay sa ating mga puso. Kaya, ngayon na nalaman mo na ang mga palatandaang ito, paano mo gagamitin ang impormasyong ito? Ano ang nararamdaman mo matapos mong malaman ang mga ito? Ibahagi mo sa amin ang iyong mga saloobin at karanasan sa comment section sa ibaba. Ang iyong mga komento ay makakatulong din sa ibang mga viewers na naghahanap ng kaalaman at suporta. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video ang ito, paki-like naman at i-share sa iyong mga kaibigan at kapamilya na sa tingin mo ay makikinabang dito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon at gabay para sa ating mga nakatatanda. Nais naming maging katuwang mo sa bawat yugto ng buhay. Tandaan, ang buhay ay isang biyahe at ang bawat yugto ay may sariling kahulugan. Yakapin natin ang bawat sandali. Live your best life at every age. Maraming salamat sa panonood.